Two to three years from now, isipin mo, ano na kaya magiging buhay mo according dun sa ginagawa mo ngayon? <clears throat> Two to three years from now, ano na kaya yung magiging sitwasyon ng pamilya mo? Pamilyado ka na kaya? May asawa ka? May anak? Okay. Successful ka na kaya? O naghihirap ka pa rin kaya? Or ano kaya ang magiging buhay mo? Na-imagine mo ba yon? <clears throat> Ganito kasi yung kapatid. Hanggat hindi mo, hindi mo iniisip kung ano ang magiging buhay mo, hanggat hindi mo, wala kang ginagawa doon sa future mo. Kasi kailangan may gagawin ka eh. Kapag wala kang ginagawa sa future mo, paano na? Paano maging pamilya mo, maging anak mo? <clears throat> 'Di ba? Marami pa sa atin gustong bumawi sa magulang, gustong bumawi sa pamilya. Pero ang tanong kasi dito, ano ang ginagawa mo today para masolusyonan mo kung ano ang mga dapat mong solusyonan? Para magawa mo ang mga dapat mong magawa, para maabot mo ang mga dapat mong maabot. <clears throat> Ask yourself, ano ba ginagawa ko today? Ito bang ginagawa ko, makakatulong ba to sa future ko? Ito bang ginagawa ko, gaganda ba buhay ko nito pagdating ng araw? Two to three years from now, ano ka na? Kasi <clears throat> hanggat hindi mo iniisip, hanggat wala kang gagawin, hanggat wala kang ginagawa, nagiging malabo ang kinabukasan eh. Nagiging malabo ang future. The moment nagiging malabo yan, ano mangyari sa'yo? Kung anong buhay meron ka ngayon, two to three years from now, yan pa din ang magiging buhay mo. Why? Kasi wala kang ginagawa. Okay, wala kang ginagawang action, wala kang ginagawang countermeasure doon sa mga sa mga failures mo, kung saan mga bagay na hindi mo nagawa, hinahayaan mo lang. So, anong gagawin mo ngayon? Kailangan may gagawin ka. Ulitin ko, kailangan may gagawin ka, may gagawin ka, may gagawin ka. And yun lang, two to three years from now, ikaw makakasagot ng tanong na yan. Ikaw makakasagot two, three, two to three years from now, ano na maging buhay mo. Alright? So, this is J L LAUSA and good morning.